Paano ba magpalit ng drill chuck o yung ulo ng barena? Ang barena kasi, dekada ko nang kasama ito. At siyempre, nagpapalit talaga ako nito. So simple lang, simpleng-simple lang ang pag-aalis nito. Sa aking karanasan lang, ibabahagi ko lang sa inyo. Kasi lahat ng barena may kasama nito pag bumili kayo. Itong pangkalas. At ito, sukat na sukat din dito. Ayan, ganun lang, oh. So, ang pagkalas nito, ang ikot kasi nito dapat counterclockwise o yung pabalik. Ayan, oh, yun yung pabalik, oh. Ayan, para ibig sabihin yun yung pakalas. So, ipapasok ito dito. Ayan, papasok yan dito. Pagkatapos, kung isang halimbawa, kahit anong tubong pwede nyo ipasok ito, ito, nakakuha ko martilyo, ayan, oh, martilyo ko kasi may tubo eh, yung pinakahawakan niya tubo, ipapasok lang ito. Ay, na counterclockwise, tapos inaapakan ko lang yan diyan, oh, inaapakan ko ng paa na madiin. Pagkatapos, dahan-dahan kong iikot ito ng counterclockwise ay pabalik. O, ito. O, papaanohin ko na, ha. Paandarin ko na yung barena. O, ayan na, oh. Ito sa aking karanasan lang ha, sa ginagawa ko, ha. Ito. Dahan-dahan lang, oh. Ayun, tanggal na, oh. Oh, ganun lang. Ganun lang kasimple. Kaya ito, ginawa ito ng manufactured o yung nagawa na eksakto yan dito. Maraming gamit ito. Pwedeng panghigpit ito. Nagagamit itong panghigpit nito. Oh, ayan, oh, nagagamit siya, oh. Dito ipinapasok yan. Kung isang halimbawang sira na ito, ito na yung gagamitin nyo. Naibano ko na din ito, na-vlog ko na ito. Kung paano gamitin ito. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, medyo malakas ang braso dito sa kabila. Pag mahina, dito. Kaya ganyan ang hawak niya na, nakaganyan, oh. Panghigpit. Okay, ganun lang.